Ang part 1 po ng ating programa ngayong umaga is first is the entrance of the national color by the PNP, entrance of Selves, Muses and Escorts of elementary schools, and entrance of San Fernando Elementary School 2023.
There you are, guys. So eto, mamamasyal na naman si BuddysInformative dito sa isla ng Sibuyan Island. And eto nga. Ito yung fiesta dito, ganito. Okay, parade of muses from different different schools. Ito ay talagang pinaghandaan ng mahabang panahon ng mga different different schools dito, elementary schools sa Sibuyan Island, sa bayan ng San Fernando. And guys, let's have fun! So guys, ito talagang pinaghandaan nila. Nakita nyo naman yung mga floats nila. Talagang fully decorated and then, yeah. This effort is made by the parents and teachers of different different schools. Okay. Pinaghandaan talaga guys, ladies and gentlemen. Hindi basta-basta ito. Tingnan nyo naman po. To, kaway to. So ito ang España Elementary School. Ito, dito ako nag-graduate, guys. There you are. So after the parade, ito na. Parade of Muses na. Aakyat na sila sa stage. At yung madlang people ay talagang kinikilatis yung kanilang mga gown. Oo. So hindi basta-basta ang piyestahan dito. Ito elementary level pa lang, ladies and gentlemen, pero patalbugan na ng gandahan.
Talagang ginagastosan ng mga parents ito nila para talagang mabilhan ng magandang gown at talagang mapakita yung taglay na kagandahan ng kanilang mga anak. Kaya tingnan nyo naman yung fans, oh. Punong-puno ang kwan ngayon. Punong-puno, ladies and gentlemen, itong auditorium dito.
Of the national color, led by the Philippine National Police of San Fernando. Isang masigabong palakpakan po!
So guys, this is the start of the competition, guys. So ito na, sisimula na yung paligsahan ngayon sa mga dance moves nitong mga elementary level pa lang. Pero talagang yung galawan ay iba, professional. Eto na nga guys, nakita nyo naman itong mga the moves nitong mga batang to. Elementary level pa lang yan, pero pag nakita nyo, eh, talaga namang parang professional na yung mga galawan nito. So, 10 years from now, iba na ang kwan dito. Iba na ang dance moves itong mga batang to. Ang lupit, magagaling. Ngayon pa lang. Oh. Makikita mo na talaga sila. At dito na naman nagtatapos yung ating adventure dito ngayong araw sa San Fernando. Fiesta ng San Fernando. At panonoodin din natin yung sayawitan ng mamayang gabi at yung nightlife dito. We will observe what it is. And then of course, yung kanilang street dancing. Yun talaga yung inaabangan ko. So guys, patikim pa lang ito dito sa Fiesta ng San Fernando, pero pinakitaan na kagad kayo ng mga dance move nitong mga batang to. Elementary level pero parang professional na kung gumalaw, ladies and gentlemen. Guys, keep it up. Happy Fiesta, San Fernando, Romblon.